So finally, nakita ko na yung uh, history marker, history marker ni Macario Sakay. So siya yung talaga hinahanap ko, si Macario Sakay. So sigurado ko yung iba sa inyo hindi pa kilala si Macario Sakay. Uh, isa siyang general na Pilipino mandirigma na lumaban nung panahon ng Espanya at saka nung Pilipino-Amerikano na digmaan. So nagkameron siya rito ng isang headquarters o yung kanilang parang pinakakuta dito sa lugar na to sa may Dolores, Quezon. So yung iba, pag tinanong mo rito kung sino yung Macario Sakay, hindi nila kilala. So marami ako na-encounter, tinanong ko kung sino yung, kung saan yung marker ni Macario Sakay, lahat sila hindi alam. So yun nga nakakasama <laughs> ng loob. Kasi taga rito na sila pero hindi nila kilala. Okay? So mahirap hanapin. Pati yung ano ko eh, actually puro ahon yung pinagdaanan ko talaga kanina. Sobrang hirap.